Lasing bago matulog.
Pa.
Sige na, sige na. Sige na. Pagtatatanggalin ko na kayo eh.
Papa, papasyal po tayo bukas.
Kunin mo nga muna to. Buka mo na.
Ma?
O, anak.
Mama, tuloy po ba tayo bukas? Kasi di ba po rest day po ni Papa?
Ay, oo nga no. Oh, ayun na pala eh. Sige, tanungin mo siya, anak.
Andito na ako sa bahay. Ang haba ng oras natin kanina, ba't hindi niyo sinabi sa akin yan?
Eh, Mama. Mukhang mainit na naman yung ulo ni Papa eh.
Sige na, basta mag-bless ka na lang dun. Mag-bless ka na.
Laos na yan eh. Alam mo sa totoo lang yung LBM na tumatama sa kanila? Lasing bago matulog.
Pa.
Sige na, sige na, sige na. Para ayusin mo yung mga tao mo. Bulilyaso na naman tayo kay boss na ito eh. Ayusin mo pare. Bukas rest day ko, ayoko may tatawag-tawag sa akin. Hmm? LBM, LBM. Sino itong mga to? Ay, naku po.
Papa, papasyal po tayo bukas.
Kunin mo nga muna to. Buka mo na. Buka mo na muna to. Buka mo na. Buka mo na.
Mama, nagalit si Papa.
Patanggal ko na nga lang itong mga tauhan na to.
Ni, pwede ba tayo mag-usap?
Namimiyasa kayo ha.
Ni, kahit sandali lang, Ni.
Tanggal kayo ngayon.
Ano na nga yan?
Ano problema mo?
Ako? Ayun yung salamin niyo. Tanungin mo yung sarili mo kung ano yung problema mo.
Pati ba naman ikaw? Ano ba naman? Sus!
Ako, ni, ang tagal ko na nagtitimpi. Ako kaya kong tiisin lahat eh. Dahil naiintindihan kita sa trabaho mo. Kahit na parang katulong na lang yung trato mo sa akin dito.
Pero yung sa mga bata ni, nadudurog yung puso ko. Tuwing pinapakitaan mo sila ng ganyan. Yung trato mo sa kanila ni. Si Amanda lumaki na lang na may takot sa'yo. Pati ba naman kay Kuzma? Ni, imbis na yung dapat ang pakiramdam nila, masaya sila dahil uuwi yung tatay nila. Kaso hindi. Pag tuwing umuwi ka dito ni, pakiramdam nila nandyan na yung kalbaryo nila. Binigyan mo nga kami ng bahay. Pero ganito mo naman kami kung itrato. Kami ba yung nagpapabigat sa'yo ni?
Hindi ganun. Alam mo naman kung gaano kahirap yung naging posisyon ko ngayon eh. Wala akong problema sa inyo.
Kuya Snake, kontrolin mo naman. Kasi parang ang nangyayari, yung trabaho mo na lang yung buhay mo eh. Tapos, kami yung dahilan kung bakit ka nahihirapan. Yung mga anak mo, naiingit na sa ibang bata dyan. Pagkasama nila yung tatay nila na masaya sila. Kasi hindi nila maramdaman sa'yo yun eh. Wala na ni. Magiging useless na yung ganda ng bahay na to. Kung magiging impyerno na lang sa pakiramdam ng mga anak mo.
Ni, Sorry. Sorry mo ko. Malaki yung pagkukulang ko. Nakalimutan kasi akong humingi ng gabay sa Diyos.
Walang araw na hindi kita inintindi. Pero, huwag naman sa mga anak mo. Please.
Babawi ako. Babawi ako. Mga anak. Mga anak ko, sorry. Sorry sa inyo. Babawi si Papa. Ha? Tulog na maaga. Bukas papasyal tayo, ha? Rest day ni Papa. Lahat ng gusto niya, bibili natin.
Love you po, Papa.
Sorry talaga.